Oy!
Oh my God!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Grabe yung basura dito. Ay! Grabe guys, nagtapon ng basura dito sa gitna ng kalsada pa. Nalaglag siguro yan. Delikado yun guys, pagka yun eh nasagasaan ng mga kapwa natin rider. Bigla kayo mabubulaga. Tako, baliktad tayo ron mga guys. Kaya maging matalas tayo sa kalsada. Lalo yung mga ganon, mga nalalaglag. Ayan. Ginilid na natin mga guys, grabe yun ha. Yun ay siguro nalaglag sa nagbabasura. No, hindi nila napansin. Concern na lang natin yon mga guys, para sa mga kapwa natin kagulong. Grabe. Alright, magandang tanghali. At tayo papunta na ng trabaho. We home for me. Taga saan ka? Taga saan ka? <laughs> Ayan, magandang tanghali mga kamoto, mga kaibigan, mga nasa bahay ngayon. Ayan, grabe, ang init ng panahon. Ngayon ng init, medyo maaga. Pagdating sa hapon, buhos ang ulan. Ganon ang panahon ngayon, ngayong buwan ng July. Hanggang August na yan, tag-ulan na kasi. Ayan, kaya baon tayo laging ng kapote sa mga kapwa natin ka-riders dyan. Lagi tayo mag-reserve na kapote. Dahil napakahirap yung nagmumotor tayo, mababasa tayo ng ulan. Ayan. Whew! Yan! Dito na tayo sa may Maitim Road. Maitim Road. Going silang Aguinaldo Highway. Ayan. Alright. Ingat tayo palagi. Ride safe, travel safe, enjoy tayo mga guys sa pagmamaneho. Chill lang sa mga kapwa natin driver para maiwasan natin ang problema at aksidente. Alright.